Ang biology teacher na ito sa California ang dinedemanda ang isang elite all-boys Catholic school matapos niyang mahuling kinukunan siya ng mga upskirt photos ng mga estudyante. Ang eskwelahan ay Junipero Serra High School sa San Mateo, kung saan nasa seventeen thousand dollars ang tuition fee bawat taon. Ayon kay Kimberly Bohnert, ang sagot lang ng administrasyon sa sexual harassment ay boys will be boys. Ang eskwelahan ay alma mater ng mga sports stars gaya ni Barry Bonds, Tom Brady at Lynn Swan. Nagsimula ang harassment noong two thousand twelve nang nakakita si Bohnert ng graffiti sa pader ng banyo na nakakainsulto sa kanya. Noong November two thousand twelve, nakita niya mga sexual at nakakabastos na mga tweet tungkol sa kanya pero walang ginawa ang administrasyon. Nabalitaan pa ni Bohnert ang isang contest ng mga estudyante tungkol sa pagkuha ng mga upskirt na litrato ng mga teachers, kung saan ang estudyanteng makakakuha ng pinakamaayos na litrato ang panalo. Ayon kay Bohnert, ang pinakaimportanteng ebidensya ay na-delete nang nalaman ng administrasyon ang tungkol sa contest na ito. Ayon sa eskwelahan, nakipagkoopera naman sila sa pulis at sinuspindi nila ang anim na estudyante at nai-expel na rin ang anim pang estudyante. Pero kahit na may mga natanggal ng estudyante mula sa eskwelahan, walang nakasuhan ng krimen kahit na labag sa batas ang pagkuha ng mga upskirt photos. Dapat bang idala sa kasong ito ang criminal charges? Mag-iwan ng opinyon sa comments.